Good morning mga fans. Ah, nandito po si Bicolanong Gima sa Artan Bike Store sa Pulot. Marami po dito na mga siupaw at may mga kulay na siupaw at may marami silang kainan dito. Kung kayo galing ng Bulan, sentro, dito lang po at may kainan dito. Ito ang ano ni Gima, may mga chicheria at may mga iba pang mga pwedeng kakanin. Nandito po ngayon si Bicolanong Gima. Shout out po sa mga taga-Pulot. Okay po.
Uh, meron silang shake, mura lang.
Artan by Store. Oh. Pangalan niyo, te?
Tapos siya.
Gladys.
Ha?
Gladys.
Gladys po. Ayan po si Gladys po yung nagpapabakal. Mga masasarap po dito sa mga pagkain.
So dito lang yan sa tapat ng
Dito daw.
sa gym.
Kasi hanggang daw doon. Hello po, good morning po. Lahat hanggang dito. Good morning po sa inyo. Good morning, nandito naman ngayon si Bicolanong Gima sa Pulot, sa Artan by Store.
Dito lang sa Pulot.
Marami po sila mga mga at mahilig sa basketball, ayan po, may mga bola po sila at saka ano, may mga idol pala dito.